Binagyo ng mukha ng pulso.
So hello guys! Welcome back ulit dito sa aking channel! At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ako nga pala si Mami Chel. At sana ay huwag mong kalimutan mag-like, comment, and subscribe sa aking channel. So ayun mga mi, dito nga kami dumaan sa may ilog dahil nga pupunta kami ng SM Tanza. Mas mabilis kasi dumaan dito kaysa dun sa may highway, napaka-traffic doon. Mabuti na nga lang talaga ay meron silang pabangka dito, tatawid ka lang sa kabila, ayun na, highway na papuntang SM Tanza. At mura lang ng pamasahe nila, 10 piso lang bawat isa. O diba, sulit na kaysa naman doon kami sa highway dumaan. Diyos ko, ang 30 minutes mong biyahe magiging 2 hours pa. Kaya ayan, dito na nga lang kami sa bangka, mabilis pa makarating. Malapit lang din naman yung tatawirin namin. Mula dito, yun sa kabila lang. Baka nga sa susunod mawawala na tong bangka kasi meron ang ginagawang tulay. Para na rin siguro hindi na mahirapan ang mga taong tumawid papuntang kabilang bayan. Ayan, kasama ko nga lang ang panganay kong anak na si Chantal at naiwan naman si Bunso dahil nandun naman yung papa niya. Kami na muna ang gagala. Kaya ayan, takot na takot naman itong anak ko sumakay ng bangka. Akala niya siguro tataob agad kami. Dalawa lang naman kaming sakay. Ayan, mga bata nga lang itong mga nagmamaneho. Baka mamaya mapadpad kami nito sa may dagat. Bale, ang dulo kasi nitong ilog na to guys ay dagat na. Kaya akala mo mababaw yan. Naku, malalim yan. Lampas ulo yan. Kaya pag ito talaga tumaob, naku, lunod talaga ang mga hindi marunong lumangoy. Baka nga mamaya may buhaya pa dyan sa ilalim. Naku. Eh kasi syempre, ilog to eh. Hindi naman to dagat. Dati-rati nga, nagtrip maligo itong anak ko tsaka yung anak ng pinsan ko. Aba, muntik na malunod tong dalawa. Lumangoy yung isa, hindi na makabalik. Buti na lang nakita nung kamag-anak namin. Dito na kami guys, oh, sa Hulugan. Shortcut kami para mabilis makarating. Walang traffic. Sasakay naman kami ng tricycle papuntang SM Tanza. So ayun mga mi, nakatawid na nga kami dito sa kabila. Kaya naman ayan, sasakay na nga kami ng tricycle. Bale, isang sakay nga lang kami mga mi dahil sa dulo nito, kanto na ng SM Tanza. At ayan, nakarating na nga kami dito sa may SM Tanza. Wow, napakaganda pala dito. Ang laki. Ngayon lang ako kasi nakapunta guys. Lagi lang kasi kami dun sa may SM Rosario dahil yun lang naman talaga ang pinakamalapit sa amin. Nalalakad lang, SM na agad. Kaya ayan, first time ko nga talaga makapunta dito sa may SM Tanza. Napakalapit lang sa amin pero ngayon lang ako nakapunta. Bago lang din kasi tong SM na to, isang taon pa lang yata to eh. Pero mas maganda tong SM na to kasi malawak siya, malaki. Hindi kagaya sa SM Rosario, ang liit lang. At ayan, pareho lang pala sila ng design ng Happy Holiday sa may pintuan. Kaya tara mga mi, pasok na tayo. Let's go!
Just like warm days, the springtime get butterflies. Yeah. Can't control myself when I'm around you. Soak up the fragrance, we're here for a while. Nowhere to go, girl, let's enjoy the ride. It's the feels you give to me. Yeah. It's the feels you give to me. Oh, one step, keeping pace, taking our time, taking our time. Girl, I wouldn't trade it all for the world. No, with you I get high. With you I'm alive. With you I'm awake. How do we find love in a hidden place? Let's just escape from the noise and the lights. I feel the tingle and the goosebumps, girl, with just one look in your eyes. It's the feels you give to me. Yeah. It's the feels you give to me. It's crazy how you broke right through this summer heart. I knew it right there from the start. That it's just the feels. It's the feels you give to me. Just like warm days, the springtime get butterflies. Yeah. Can't control myself when I'm around you. Soak up the fragrance, we're here for a while. Nowhere to go, girl, let's enjoy the ride. It's the feels you give to me. Yeah. It's the feels you give to me. Oh, one step, keeping pace, taking our time, taking our time. Girl, I wouldn't trade it all for the world. No, with you I get high. With you I'm alive. With you I'm awake. How do we find love in a hidden place? Let's just escape from the noise and the lights. I feel the tingle and the goosebumps, girl, with just one look in your eyes. It's the feels you give to me. Yeah. It's the feels you give to me. It's crazy how you broke right through this summer heart. I knew it right there from the start. That it's just the feels. It's the feels you give To me. Just like warm days, the springtime get butterflies. Yeah. Can't control myself when I'm around you. Soak up the fragrance, we're here for a while. Nowhere to go, girl, let's enjoy the ride. It's the feels you give to me. Yeah.
So ayun mga mi, sakto nga pala ang pagpunta namin dahil 65 years na pala ang SM. Kaya pala may pa-promo sila, 65 na lang ang entrance ng sinehan. Manonood nga sana kami kaya lang ayan, napakahaba naman pala ng pila. Kaya pala sobrang dami ng tao dito sa may SM. Grabe oh, napakahaba ng pila. Kung manonood kaya kami, ano oras kaya kami makauwi niyan? Ang ganda sana manood, napakatagal ko nang hindi nakapanood ng sinehan, Diyos mio. Parang ang huling panood ko pa nga dyan ay 2019 pa yata yun. Palibre pa yun ng school nila Chantal. Mahal-mahal naman kasi ng entrance. Kaya nako, tiyaga-tiyaga na lang kami sa DVD. Bili na lang kami sa Muslim, 40 lang. Charot. Pero sa ngayon kasi hindi na rin uso ang DVD, ano? Paano kasi halos lahat may wifi na. Kasi 'di ba mula nung pandemya ang mga bata ay module na, kailangan talaga wifi. Kasi kung data-data ka lang, naku, lugi. Grabe talaga ang dinanas natin sa pandemya na yun, ano? Sana nga wag na maulit yun. At ayan mga mi, nandito nga kami sa may cinema dahil nga sumilip kami kung ano mga palabas. Kaso Diyos mio, napakarami namang tao, paano ka makasilip niyan? Ay mga nakapila pala yan. Diyos ko, pagka ganyan kadami ang tao, hindi ako magtsatsagaan niyan. Grabe, napakadami. Ano oras ka makakapasok dyan? Halos kadalasan ng mga nanonood, mga estudyante. Ang mga nanay talaga walang tiyaga dahil nanghihinayang lagi sa oras. Sa dami ba naman ng mga gawain sa bahay? Kaya sige, good luck na lang sa inyo guys. Manood na lang kayo at mag-enjoy.
Just like warm days, the springtime get butterflies. Yeah. Can't control myself when I'm around you. Soak up the fragrance, we're here for a while. Nowhere to go, girl, let's enjoy the ride. It's the feels you give to me. Yeah. It's the feels you give to me. Oh, one step, keeping pace, taking our time, taking our time. Girl, I wouldn't trade it all for the world. No, with you I get high. With you I'm alive. With you I'm awake. How do we find love in a hidden place? Let's just escape from the noise and the lights. I feel the tingle and the goosebumps, girl, with just one look in your eyes. It's the feels you give to me. Yeah. It's the feels You give to me. It's crazy how you broke right through this song.
So ayun mga mi, dahil nga napagod na kami kakaikot, kaya naman ayan, nagpunta na nga kami dito sa may Jollibee. Kaya naman ayan, pumila na nga ako dahil order ako. Diyos ko, kahaba pa naman ang pila, tapos eh, bago na pala ang pakulo nila. Bago ka pala pupunta dun sa counter, pipindot ka muna dito sa may monitor, diyan ka pala mag-order. Palibasa kasi ngayon lang ulit nakapag Jollibee. Mga tao na talagang pinahirapan nilang mag-order ah. Kaloka, pampatagal lang naman to eh. Gutom na gutom ka na eh, magkaganito ganito ka pa. Parang ang gusto na lang talaga nila eh, yung total na lang talaga ang gagawin nila. Pati nga rin pag-serve, hindi na sila nagsiserve. Talagang pupunta ka na lang dun sa claim area. At ikaw na mismo ang magki-claim ng order mo. Titingnan mo lang yung number mo sa monitor. Kaloka talaga. Ang katamaran na lang talaga nitong mga taga Jollibee ah. Bago ka talaga dito makakain, manginginig na muna ang katawan mo sa gutom. Ayan, na-stress pa nga yung anak ko dahil ang liit daw ng manok niya. Jollibee, bakit naman ganun? Dapat pantay-pantay. Kaya naman tara na mga mi, kain na tayo.
Just like warm days, the springtime get butterflies. Yeah. Can't control myself when I'm around you. Soak up the fragrance, we're here for a while. Nowhere to go, girl, let's enjoy the ride. It's the feels you give to me. Yeah. It's the feels you give to me. Oh, one step, keeping pace, taking our time, taking our time. Girl, I wish.
So ayun mga mi, tapos na nga agad kami kumain. Kaya naman ayan, nag-ikot-ikot nga kami dahil naghahanap kami ng malalaroan ng anak ko. Itong batang to kasi kapag nandito sa SM talaga hindi pwedeng hindi siya makakapaglaro. At ayan, dito nga kami napadaan sa may roller skate. Tiningnan namin kung marunong ba siya dyan. Kaya lang nakita ko yung mga nagpo-practice na ko, panay ang tumbling. Kaya sabi ko sa anak ko, naku anak, wag ka dyan, mababalian ang mga buto-buto mo dyan. Mahirap naman kasi talaga yan, lalo na kapag first time mo, ang hirap kontrolin kaya niyan. Kaya mga nandyan siguro, mga matatagal na yan, laging naglalaro dyan. Kaya siguro medyo gamay na nila. Ayun nga oh, yung mga lalaki natutumba pa. Nako. Kahit nga ako siguro maglalaro dyan, nako, tumbling biyak ulo. Kaya wag ka na lang talaga makipagsapalaran dyan. Sasakit na ang katawan mo dyan, magkaroon ka pa ng disgrasya. Mas mabuti pang manood na lang tayo anak, kaysa naman madisgrasya tayo. Pinapractice kasi talaga yan, kaya dapat marunong ka talaga niyan mag-balance. Kaya yung iba dyan magagaling na talaga oh.
So ayun mga mi, pagkatapos nga namin manood dun sa kabila, ayan, nandito nga kami sa katabi dahil nga meron ding palaruan. Kaya ayan, dito na nga lang daw siya maglalaro. Kaya good luck anak, enjoy sa paglalaro. Bali, ginala ko na nga rin siya mga mi dahil nga para masuklian naman yung pagod niya dun sa pagsasayaw nila sa Tinapang Festival. Grabe kasi talaga yung pagod nila doon. Diyos ko, araw-araw nagpa-practice. Kaya pagkadating sa bahay, pagod na pagod talaga siya, tulog agad. Kawawa naman, sobrang pagod na pagod. Pero sulit naman dahil nanalo naman sila. Kaya sige lang anak, mag-enjoy ka dyan sa paglalaro. Sayang at wala si Bunso, makapaglaro din sana. Paano ba naman nakatulog bago kami umalis? Imbis na paalis na kami, nakatulog tuloy.
Just like warm days, the springtime get butterflies. Yeah. Can't control myself when I'm around you. Soak up the fragrance, we're here for a while. Nowhere to go, girl, let's enjoy the ride. It's the feels you give to me. Yeah. It's the feels you give to me. Oh, one step, keeping pace, taking our time, taking our time. Girl, I wouldn't trade it all for the world. No, with you I get high, with you I'm alive, with you I'm awake. How do we find love in a hidden place? Let's just escape from the noise and the lights. I feel the tingle and the goosebumps, girl, with just one look in your eyes.
So ayun lang mga mi, hanggang dito na nga lang ako. Maraming maraming salamat sa mga nanood at sumuporta. Sana ay nag-enjoy kayo sa aking panibagong vlog at abangan na lang ang aming part 2. So ayun lang, huwag kalimutan mag-like, comment and subscribe sa aking channel. Bye-bye!